Mga sanggol. Di ko man po gustong guluhin yung buhay mo pero gusto ko lang pong itama ko ano po yung mga maling nangyari po dati.
Anong ibig mong sabihin itama?
Ah,
Hindi ko kasi maintindihan kung ano talaga ang ibig mong sabihin.
kasi po, posible pong hindi po ang, hindi po yung anak mo yung napunta po sa inyo.
Teka, ma'am. Anong ginagawa mo dito sa kwarto ni Ma'am Merly?
Ano bang pake mo?
Teka lang, ma'am. Pinakialaman niyo po ba to? Ito yung mahalagang gamit na pinapaasikaso sa akin ni Ma'am Merly.
Ano bang pake mo? Umalis ka nga dito!
Tsaka may tinatago po ba kayo? Akin na yan, ma'am.
Wala kang pake! Wait lang!
Hindi po yan sa inyo, ma'am eh. Ano po ba kayo, ma'am? Napakamahalagang bagay po niyan. Tsaka importante po yan kay ma'am. Bakit niyo po pinapakialaman? Akin na po.
Tinitignan ko lang naman!
Si Leah? Si Leah? Si Leah ang anak ko! Female astrologo! Si Leah! Si Leah pala! Si Leah pala ang anak ko!
Panginoon! Bakit ngayon ko lang nalaman? Kaya pala pag nakikita ko siya, iba ang nararamdaman ko. Paano ko sasabihin kay Leah na siya ang anak ko? Ang daming nasayang. Ang daming nasayang na taon.
Pwede to.
Si Leah pala ang anak ko.
Pinalaki.
Leah!
Minahal.
Anak! Leah!
Juliana.
Francis, narinig ko si Mama. Alam niya. Alam niyang anak niya si Leah.
Ano? So, ang ibig sabihin, lahat ng meron ka ngayon, mawawala lang pala dahil lang dun kay Leah?
Hindi ako papayag. Hindi niya makukuha kung anong sa akin.
Alam mo, ang mas mabuti mong gawin, maghanap ka ng paraan.
Kuya Francis.
Tsaka, nandito lang naman ako eh. Handang tumulong.
Opo, tulungan niyo po ako. Kung mawawala ang lahat ng sa akin, pati ikaw mawawalan din. Kaya kailangan mo akong tulungan.
Oo, basta ayusin natin yung pagplano. Sisiguraduhin natin, hindi na makakabalik dito.
Akong bahala.
Sige na. May asikasuhin pa akong papeles.
Sige.
Ano? Ano na naman?
Ma'am, narinig ko kayo. May pinaplano na naman kayo tungkol kay Leah.
Kang mangialam dito. Ilang beses ko ba dapat sabihin sa'yo? Driver ka lang!
Ma'am, hanggang kailan ba kayo titigil? Hindi niyo po ba naisip na wala pong ginagawang masama sa inyo yung tao?
Wala akong pake. Ikaw, subukan mo lang mangialam. Paaalisin kita dito!
Sige, ma'am. Handa akong papalayas dito sa bahay niyo. Dahil mangingialam talaga ako. Dahil sumusobra na po kayo. Hindi porkit amo ko po kayo, ay hahayaan ko na po kayong gumawa ng masama. Lalong-lalo na.
Sa tingin mo natatakot ako sa'yo? Sige! Sige! Anong gagawin mo? Sabihin mo, ha? Anong gagawin mo?
Alam mo, ma'am, hindi ako yung dapat matakot, kundi kayo.
Sige, anong gagawin mo? Sabihin mo sa akin, anong gagawin mo?
Alam niyo, ma'am, itong tatandaan niyo. Darating yung araw na babalik sa inyo lahat ng mga ginawa ninyo kalokohan.
Ba't ako matatakot sa'yo? Ako, kakarmahin. Alipin ka lang naman! Anong magagawa mo? Anong magagawa niyo? Jay! Ah! Jay! Attorney? Anong ginagawa mo dito?
Hindi ikaw ang sadya ko dito. May hinihintay akong tao na dito nakatira.
Attorney?
Tamang-tama. May dala akong dokumento mula pa nineteen ninety-nine. At may nakita akong anomalya sa birth records. At ang tatay mo ang nagmaniobra ng lahat ng to.
Francis? Totoo ba to?
Teka lang. Kumalma ka. Ah, uh, attorney.
Alam ko may tinatago ka.
Eh, alam naman natin na lahat ng bagay may presyo, di ba? Alam mo, Lahat ibibigay namin kung magkano hinihingi mo.
Hindi mo madadaan sa pera. Matagal na akong attorney nila Ma'am Merly. Kung di ka aamin, ako ang gagawa ng paraan para lumabas yung katotohanan.
Eh, attorney, pag-usapan naman natin to.
Hindi na. Kaya i-ready mo ang sarili mo. Dahil di pa tayo tapos.
Teka lang, Juliana. Pwede ba huwag mong isipin yung sinabi ni attorney. Lahat naman ng bagay nadadaan sa usapan.
Ayusin mo to, Kuya Francis.
Sige, ako bahala.
Oh, hello anak. Ba't napatawag ka?
Tay, totoo po ba?
Ah, uh, anong, anong totoo? Hindi, hindi kita maintindihan. Anong ibig mo sabihin?
Narinig ko po si... si Ma'am Merly. Totoo po bang hindi niyo ako anak?
Ah, uh, siguro, anak, panahon na para malaman mo yung totoo.
Anong totoo, Tay?
Hindi talaga kita anak. Ang tunay mong mga magulang ay sila, sila Ma'am Merly.
Tay, sabihin niyo hindi to totoo. Paano, paano nangyari yun?
Mahabang, mahabang istorya anak eh. Pero, ipapaliwanag ko lahat sa'yo pag pag nagkausap tayo. Sana maintindihan mo ako kung bakit, bakit ko ginawa yan.
Hindi ko po kayo maintindihan eh.
Basta ito lang tandaan mo anak. Hindi man kita kadugo, pero higit pa sa kadugo ang turing ko sa'yo. Ikaw pa rin yung anak ko.
Ito ang aking kwento, pag-ibig na nawala, ngayon'y bumabalik sa'kin. Sugatan man ang puso, hindi hindi susuko, dahil sa wakas nakita ko ang katotohanan. Sa bawat luha na bumagsak, may dahilan kung bakit.